Welcome back mga KA-ALDUB. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. Marami ngayon ang bumabatikos kay Congressman Arjo. Marami nagsasabi na puro edited lang daw po yung mga ganyang photos na kung saan nga po mga KA-ALDUB, mapapansin nyo naman na talagang hindi naman po talaga gumagalaw. Sa, sa totoo lang po mga KA-ALDUB, may mga bagay-bagay po na mahirap nga po talagang ipaliwanag. Mahirap ang komento, mahirap nagsasabi ng ganito, pero ang dami mga photos na lumalabas. Ang dami mga ganap kay Congressman Arjo at kay Maine Faulkerson. Pero sabi ng iba, hindi naman daw po talaga yung totoo. Halos parang pasintabi na lang yon sa mga fans na gustong mapanood at makita si Menggay. Ang ibig kong sabihin eh, para mapagpiestahan. Pero anong klaseng celebra? Parang wala naman po talagang selebrasyon na nagaganap. Di po ba? Ibig kong sabihin yung party-party, di po ba, na makikita mo sa isang malaking bahay, di po ba? <clears throat> Yung tipong, yung tipong isang bungalow, di po ba, na celebration ng isang kagalang-galang, kare-respeto. Pansin niyo po ba? Puro iba po kasi mga ano, no? Sa bagay mga KA-ALDUB, wala po ako sa posisyon para ipilit yan. Wala po tayo sa posisyon para kumbaga kumbinsihin. Kasi kung titignan nyo yung venue, ang liit lang, no? Para lang po talaga sa, gaya nga na sinabi ko mga KA-ALDUB, mahirap pong mag-react, mahirap magkomento. Bahala na po kayo kung ano nga po ba sa tingin po ninyo. Ang sa akin lang po, gusto ko maging updated po kayo. Di po ba? Ito naman po yung pinakamaingay. Ito naman po talaga yung nakakawindang na post ng isang legit E A T Dabarkads. Hindi ko kilala to mga KA-ALDUB. Kumbaga wala naman siyang binabanggit dito na si, kumbaga si Alden Richards. Sinasabi niya lang dito na parang anong klase nga po ba? Parang ibang tao nga po raw si Menggay, parang normal lang daw po na ganito gawin, parang si Menggay nga po raw ang talagang kumbaga gumagawa ng paraan. Di po ba nakakaawa daw po si Menggay sa napangasawa niya? Di po ba? Sana nga daw po ay showbiz lang daw. Di po ba? Ito yung mga komento mga KA-ALDUB na nakaka, mapapaisip din po kayo. Di po ba? Ito hindi to legit AlDub ah. Kasi ang sabi niya rito, dapat iba na lang daw po na pangasawa ni Maine Faulkerson at hindi nga po daw si Congressman Arjo. Dapat daw po ay non-showbiz. Ibig kong sabihin, eh hindi artista ang, mapa- ang dapat na pangasawa ni Maine Faulkerson.
Base po sa kanya yan ha. Real talk to mga kaaldab. Ang problema, binabash na po ito. Napakarami masasakit, maanghang ang binabato po sa kanya. Ganyan po ang sasapitin natin kapag tayo nga po ang kumbaga nagbatikos. Ang gusto kasi nila, huwag babatikusin, hayaan. Pero kapag binatikos mo nga naman, eto sasapitin mo. Magkakaroon ka lang ng hindi maganda at tatawagin ka nilang anong, anong magrereklamo ka pang hayop ka. Hindi po ba? Kumbaga parang may pinakita ata sila rito na kailangan wag na magreklamo. Di po ba? Ito na yung pinakita. May kanya-kanya tayong opinion ha, mga kaaldab. Sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mister Destiny, one hundred one percent updated po tayo. Kaya dun sa mga nababalitaan ninyo, nababasa ninyo, napapanood ninyo, napapakinggan po ninyo, normal lang po yan. Kaya nga po nandito si Mister Destiny para magbigay ng update, para magbigay ng mga kaganapan. Kung ano po yung nababasa ninyo sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, sa mga website, punta lang naman po kayo dito eh. Di po ba? Dito naman po, lahat open. Ano man po yung pinag-uusapan, ano man po yung mga sigalot patungkol po sa mga issue, update kay Alden Richards, agad-agad ko naman po yung iba, ibibigay sa inyo. Agad-agad ko naman po yung ibabalita. Hindi po ba? Sabi ko nga po sa inyo, sa ngayon, ito lang muna yung maibibigay natin. Di po ba mga kaganapan na pinag-uusapan, yung issue na kung saan nga po dapat non-showbiz na lang daw po daw ang napangasawa ni Menggay. Base po ito sa main fanatics. Di po ba? Alam ko hindi na to Armain. Sabi ko nga po sa inyo, maraming Armain ngayon ang bumaliktad na. Ang ibig kong sabihin bumaliktad na, nag-main fanatics na lang po sila. Ayaw nila kay Congressman Arjo. Bukod kasi mga kaaldab sa tamad mag-post, tamad mag-update, tama, tamad magbigay ng mga, mga kaganapan sa kanila ni Menggay. Hinahayaan niya lang si Menggay na mag-post. Kasi di po ba sa barangay no Sabado, kung matatandaan nyo, wala man lang siyang ganap, hindi man lang siya nag-post ng pasasalamat. Halatang halata po mga kaaldab na parang may mali. Parang may sinasabi si Congressman Spotted na hindi kaaya-aya. O ang ibig kong sabihin, yung hinihintay po ng mga fans na mag-react man lang, mag-comment man lang, wala eh. Di po ba? Kaya nga po nat- napapatanong yung iba, yan ba yung asawa? Parang hindi naman. Yan ba yung mahal na mahal si Menggay? Hindi naman ramdam. O, di po ba?
Kaya siguro ito hindi rin binabati nila Jose, Wally, Paulo kasi alam po nila, di po ba? Alam po nila yung senaryo, alam po nila yung katotohanan. Sabi ko nga po sa inyo, dito lang po kayo sa channel ni Mister Destiny para updated lang po kayo. Ano man po yung mga nababasa ninyo, napapanood ninyo, napapakinggan po ninyo, relax lang po. Di po ba? Tapos sasabihin nila na puro fake news lang naman yan si Mister Destiny. Galit na naman sila sa akin nito kasi nag-post tayo nito eh. Pinakita po natin itong update ng mga army din at mga main fanatics. So, siyempre may mga ganyan-ganyan din pala sa loob po mismo ng army o ng main fanatics. Siyempre guilty sila. Kasiraan na po sa kanila yan eh. Sila-sila na po yung gumagawa niyan. Tapos ibibintang na naman yan sa Delulo. Real talk, wala pong pangalan ni Alden yan ha. At ang sabi nga po rito, non-showbiz na lang. Hindi po ba? Well, hanggang dito na lang po yung updates natin mga ka-AlDub. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.